Di ba? Gumaling ka sa sakit mo. Ibig sabihin, may mission pa sa'yo si Lord. Kaya pinagaling ka niya sa sakit mo siguro para sa dalawang anak mo rin.
Yan ang kung bakit po ako nabubuhay, kaya po nagpipilit po ako magsikap para po sa mga anak ko. Kaya maraming salamat po sa bigay niyong tulong po sa amin. Hindi po namin malilimutan yung mga binigay niyo pong tulong sa amin. Maraming maraming po salamat. Salamat sa lahat po na tumulong sa inyo po Kuya Efren, kay Kuya Marcos, kay Kuya JM. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo malilimutan. Habang po kayo nabubuhay, lagi ko po kayo maalala.
Sana nandito na yung batang si Franz. Sana nakalabas na ng school para makausap natin. Nakakatawa yung batang yun kasi may honor siya kahit pumapasok ng school na walang almusal. Gutom yung bata, naglalakad ng malayo kahit maulan at mainit. Hindi siya nag-a-absent. Kaya nakakatuwa yung batang si Franz, napakasipag mag-aral. Ayaw niya magliban sa klase kahit wala siyang pagkain, kahit walang almusal, kahit walang baon. May pangarap kasi yung bata para sa kanilang mag-iina ni na Ate Francia. Sana maabutan natin, sana itera na. Ate Francia naman nakakatuwa na yung 18 months niyang gamutan sa sakit niyang tuberculosis, okay na ngayon, magaling na raw siya. At salamat sa Diyos, hindi nahawa yung kanyang dalawang anak dun sa kanyang sakit. Kalungkot lang sapagkat yung tindahan nila dito na pinagawa natin kasabay ng bahay na pinatayo natin para sa kanila sa tulong ng ating mga KSP at Kaagapay Abroad, yung tindahan talagang close open, laging nababankrupt. Pera na yung bata.
Sarado na talaga. Tao po! Tao po! Tao po! Oy, Ate Francia! Oh. <laughs> Nakalabas yung pusod mo, ha? Oh, kumusta kayo, mag-ina? Ha? Oh, nadatnan ko yung ano nyo, lunch nyo. Pasensya na sa istorbo, ha?
Ay po kuya.
Oh, anong ulam mo? Anong ulam nyo mag-ina?
Ito kuya, bili po ako lutong ulam.
Ay, very good. At least may ulam kayo. Ano? Hindi asin, hindi toyo. Ha?
Ay kuya.
Saan yung ano? Saan yung batang si Franz?
Nasa school po.
Ah, wala pa. Oo, hindi ko naabutan. Pero parating na yun, ano? Parating na. O, sige, kain ka na, kain na, kain na. Nabala ko yung pagkain nyo, sorry ha.
Ano kaya?
Pasensya na kayo.
Nakapaghugas na po ako ng ano, dire-diretso.
Ah, may trabaho ka na ngayon.
Apo.
Yung dati.
Ako kuya.
Yung paghuhugas ng bote. Yung mga netizens, di makapaniwala doon sa presyo ng bote na hinuhugasan mo. Magkano ang isang bote?
Ano po yung dalawa po yung piso?
Ha?
2 piso.
Dalawang bote, piso. Yun ang bayad sa'yo, ano?
Ah.
Kaya sa maghapon, nakakamagkano ka lang.
Ah, tinutulungan pa ako mag, ano, ni Danica.
Ah, tulong na si Danica. Di na siya eskwela.
Hala po siya, wala po siyang pasok ngayon.
Ah, pag walang pasok, tumutulong itong si Danica sa'yo.
Apo.
So, yung sabi mong sa maghapon, 50 pesos, tama ba? Nadadagdagan ngayon.
Ah.
Nagiging ng 100. Dahil kay Danica, tumutulong siya. So, meron kayong 100 pesos. Okay. Sige, tapusin niyo muna pagkain niyo, tsaka tayo mag-uusap, ha?
Kaya,
<laughs> Since ano, naisturbo ko kayo, ha? Tapos niya, babalik ka sa trabaho. Ha? Kasama mo ulit si Danica.
ah.
Kasama mo ulit ng batang si Danica. Okay. Sige, kain muna kayo. Kain na tayo mag-usap.
Hindi ko yung mamaya lang pa.
Ha?
Mamaya na lang.
Oo nga. Sige, kain muna kayo. Pagod na pagod kayo sigurado. Tapos na silang kumain. Ikaw, nag-eskwela ka pa. Very good. Ha? Well, ano grade mo na nga, Danica?
Grade 6 po.
Grade 6. Oh, malapit na pala to. Grade 6 na to. Ate Francia, anak mo.
Mag-graduate na po yan.
Mag-graduate na. Yung batang si Franz, anong grade nun?
Grade 3.
Ha?
Grade 3 po.
Grade 3. Okay. Yung awarding niya, di ba? May honor siya ngayon, ano?
Ano po yun, honor po ate ng ano yun. Pag nagpo kasi nagpa-meeting po pa kayo, nagpa-meeting po, ano po yun yung, hindi man po pwedeng i-ano,
Oo.
Hindi ko lang po alam, di pa kasi nakapag sana. Inuna ko kasi pagkain namin nun.
Ah, wala pa. Okay.
Inuna ko po yung pagkain namin.
Ha?
Inuna ko po yung pagkain namin nun.
Oo, kasi yun ang importante sa inyo, magugutom kayo. So, kailangan mo talagang araw-araw magtrabaho, no?
Opo, kuya.
Para sa pagkain ninyong mag-iina. Wala na talaga yung tindahan ninyo, ano?
Wala po, kuya.
Sayang. Nakailang bukas ka? Parang apat na beses.
Tatlo.
Tatlo, ano? Close open. <laughs> Tatlong beses. Sana may makatulong pa kami sa inyo mag-iina na mabuksan muli yung tindahan ninyo. No? Sa tulong ng ating mga katuwang at kaagapay abroad, mabuksan uli yung tindahan ninyo. Pero yun nga ang problema, pag may tindahan kayo, hindi nyo rin na ma-manage ng maayos, no? Kasi nga dahil sa mga utang-utang, no? Doon kayo nalulugi, no? Doon kayo nagsasara sa mga utang-utang, no? Pag naningil naman kayo, nagagalit ngayon ang mga umuutang, no? Nakakatakot maningil, ha?
Hindi mo po nagagalit. Hindi mo po nagagalit.
Hindi naman nagagalit. Ay, bakit nababankrupt?
Ano lang po, medyo parehas ko lang din po naghihirap.
Ah, okay. So, ibig mong sabihin, yung mga nangungutang, walang mga pambayad. Oo, nahihiya ka ng mangsingilin.
Minsan po ano rin. Minsan rin po ano yung, ano po yung oras po na yung pinangako sa akin, hindi man po nachichin po sa ano yung pinangako sa akin kailan mabalik.
Ayun, yun ang problema. Kung bakit nagiging close open yung tindahan nyo. No? Kasi yung mga pinauutang nyo, walang siguradong pambayad, no? Kaya nauubos na lang yung paninda ninyo, wala pang bayad. Yung mga tawag dyan, mga utang sa inyo. Kaya dumarating sa punto na nalulugi na kayo. Sarado uli. Oo. Sana may pang-apat pang pagkakataon, no?
Sana nga.
Sana may pang-apat pang pagkakataon na magbukas yung tindahan ninyo. Kasi yung tindahan ninyo, yan lang kayo umaasa, no?
Ah.
Sa pang-araw-araw nyo. So yung kinikita ng tindahan ninyo, yun ang ginagastos nyo sa pagkain araw-araw. So, talagang wala, no? Talagang mababankrupt, no?
Okay.
Hindi nyo napapaikot-ikot yung puhunan. Sigurado ako, baka nakukuha nyo pa yung puhunan panggastos sa araw-araw.
Opo.
Di ba?
Magkano talaga ang kinikita niyo mag-ina kay ni Danica?
Sa maghapon po kuya, nakaka 150 man po kami, pero hindi man po lagi kami araw-araw may hugasan. Ano po, mahugas po kami ngayon, tapos kinabukasan minsan 2 araw po kami.
150. Minsan wala. 2 araw bakante.
2 araw bakante.
So yung 150 nyo, wala na yun.
Pinagkakasya po namin hanggang may magdating po ulit na hugasan.
Mabigat pala, ano? So kikita kayo ng 150 sa maghapon, mababakante naman kayo ng 2 araw. So mahirap pagkasyahin yung 150. Di ba?
Ano po kuya?
Tapos nag-eskwela pa tong dalawa, si Franz at itong si Danica. O sigurado ko madalas absent tong si Danica. Kasama mo sa trabaho.
Opo.
Kaya lang kawawa naman, grade 6 na, baka yan nakapasa. Di kaya? Baka hindi makagraduate yan.
Makakapasa po.
Tingin mo makagraduate naman.
Makakagraduate na po siya. Marunong naman na po siya ng mga letra.
Ha?
Marunong na po siya magbasa ng letra.
Marunong. Magsulat ng pangalan, marunong.
Opo, marunong na po siya pangalan niya.
Magkwintada, marunong na. Ah, talaga, ha?
Ah.
Okay. Mm. So at least marunong siya magsulat ng pangalan, ano? Si Danica. Dati mahiyain to. Ngayon medyo nakakausap na natin ng maayos, no?
Opo.
Mahiyain to dati si Danica. Ngayon eh, pag tinanong namin eh, sumasagot na, no?
Di, anti po katulad ng dati.
Oh, nasanay na kasi sa amin, ano? Nasanay na sa amin ni na Mark and JM. Ate Francia, dyan mo to. Panggastos ninyo, na?
Maraming salamat po.
Oo. Bigayan sa atin ni Ma'am Julie.
Bibili ko po naman ay.
Oh, Ma'am Julie.
Bibili ko. Maraming salamat po kay Ma'am Julie sa binigay niya po sa amin.
Julie.
Ma'am Julie.
Yan, oo, oo.
Maraming salamat po Kuya Efren sa pagpunta niyo po sa amin.
Mm.
Makakabili po ulit akong ari-ari muna po namin pangkonsumong bigas.
Bili ka ng bigas, no? Mahal na siya ang bigas niya. Pinakamura, 62 yata, isang kilo.
Ano po, dito sa tindahan po may nabibili akong 57.
Ah, meron pa. Mapula na yun.
Ha?
Mapula na.
Ano mo po, maputi pa rin.
Puti pa rin. Oh, okay. So, ilang kilo mabibili mo niyan?
Ano pa ito? Mga ano po, abutin po ang 10 po, 12.
Oo.
Matira man po ako ng pambarabangon.
Oo naman, oo. So, bukas papasok na itong bata, si Franz, si ano, si Danica.
Opo. Dami.
Mm. Bilib ako doon sa anak mong si Franz, no? Kahit walang almusal, kahit malayo, naglalakad, mainit, maulan, ayaw niya mag-absent, no?
Hindi po na-absent. Bihira lang po ang absent ng
Kaya nga, kahit walang pera, kahit walang baon.
Oo. Na-absent lang po yung pag may sakit.
Kaya nga, nakaka Nakakaawang nakakabilib, no? Yung batang ganun. Maraming mga bata ngayon na yung mga magulang porsigidong magpaaral, binibigay lahat-lahat, no? Pero tamad mag-aral.
Mhm.
Pero itong anak mo talagang sobrang sipag, no?
Masipag po yun.
Kahit gutom, kahit walang pagkain, pumapasok sa school. Kasi yung bata may pangarap. Nakikita yung kahirapan ninyo mag-iina. Di ba? Kumusta yung sakit mo?
Okay lang po kuya.
Wala ka ng sakit.
Wala na po.
Bumalik ka ba sa health center?
Ha? Hindi na po nila ako tinawagan.
Bumalik ka? Ha?
Hindi na po ako nila tinawagan.
Bakit?
Ha?
Kasi nga alam nila magaling ka na.
Okay naman na po ako.
Sinabihan ka ba nila na magaling ka na?
Oo.
Ay, kailan yung last na kuha mo ng gamot sa kanila?
Ano po yun, August.
Ah, okay. Sabi sa'yo, last na yon.
Opo.
Kasi magaling ka na. Natapos mo yung 18 months na gamutan, no?
Opo.
Okay, very good.
Maraming maraming salamat po sa bigay niyong tulong po sa amin mag-ina. Hindi niyo po kami kinalimutan at sa mga tumutulong po sa amin, maraming maraming salamat.
Alam mo, tiningnan ko dun sa record ko, 2 taon at 3 buwan na tayong nagsasama-sama. Tagal na, no?
Tagal na po. Maraming salamat.
<laughs> Ganon na tayo katagal.
Okay.
Ate Francia, no? 2 taon at 3 buwan ba <laughs> nakita ko dun sa records? Tagal na pala, no? 3 Pasko, 2 Pasko, 2 bagong taon.
Malaking tulong po yung binigay niyo po sa amin na ano, pabahay.
Ha? Nagsimula tayo dun sa bahay nyo talagang sobra, no?
Ah.
Kawawang kawawa mga katubang yung kalagayan nila mag-ina dun sa dating bahay po nila. Sa tulong po ng ating mga KSP abroad, katuwang abroad, na ipagawa po natin bahay na ito ni na Ate Francia ng mag-iina. Kaya ngayon medyo secured na sila. Di nila natatakot na mabagsakan ng bahay, no?
Ano po?
Mm-hmm.
Okay.
Ay, meron na pati silang seradura. Wow! <laughs> Tapos natutulog na silang ng mahimbing, di tulad nung una. Taragilid na yung bahay nila. Natutulog sila, natatagilid rin. <laughs> Ngayon okay na.
Okay na po.
May maayos ng dingding, may maayos ng bubong, di na sila natutuluan, di ba? O, pagka baha, di na sila binabaha kasi naka-elevate ng masyado to, mataas yung haligi nito, di na inaabot ng baha, di ba?
Mas malaking tulong po. Hindi na.
Okay, very good. So, lahat ng yan, Ate Francia, pagpapasalamat niyo sa Diyos. Pag may pagkakataon, magsimba kayo mag-iina.
Ah, kuya.
Nagsisimba ba kayo?
Ha? Sa ano kuya, sa Kapos Palad po kuya, di po ako nakakaano ngayon.
Nagsisimba kayo?
Kasi nauna ko po yung pagkain namin mag-ina.
Hindi ka nakakapagsimba? Sabihin, pag linggo may trabaho ka pa.
Ha? Nagpaparalat po ng hugasan para po may mahugasan.
Malungkot din naman, ano? Pero kung halimbawa, tulad niyan, may bigas naman kayo, pagkain kayo, linggo, baka naman pwedeng bigyan nyo kahit isang oras. Isang oras lang naman, no? Punta, malayo yung simbahan dito, eh, ano? Malayo, ano?
Malayo po kuya.
Kaya nga, magka-tricycle kayo. Di ba?
Tricycle.
Yung tricycle nyo, pang ulam na yun.
Kaya po kami. Oo.
Pero siyempre, di ba noon may mga bigay sa inyong pera, malalaki din naman. Bigyan nyo kahit isang oras lang naman tuwing linggo.
Nung kuya na ako nagkakasakit kuya na napunta po, na ano po, nasabay po ako sa pinsan ko sa may kampi pong Basod na simbahan.
Ah? Oo, doon sa ano, kay Poong Nazareno. Tama yun.
Oo.
Magsimba, no? Magpasalamat kasi imagine, natulungan kayo tapos may mga taong tumutulong pa rin, di nagsasawa sa inyo, no? Pagpasalamat mo yun sa Diyos kasi ang Diyos eh gumagawa ng mga pamamaraan, gumagamit ng ibang tao para kayo eh matulungan.
Oo nga po kuya, maraming maraming salamat po.
Hindi kayo makapagsimba kahit magdasal na lang kayo bago matulog.
Nagdadasal po ako kuya, lagi.
Very good. Turuan mo yung mga anak mo, no? Para lagi kayong i-bless.
Sana po ito pong pagsubok po sa amin malampasan po namin.
Correct, di ba? Gumaling ka sa sakit mo. Ibig sabihin, may misyon pa sa'yo si Lord. Kaya pinagaling ka niya sa sakit mo. Siguro para sa dalawang anak mo rin. Sinong magbibigay dyan ng gabay at patnubay sa paglaki nila kung wala ka, di ba?
Anak ko lang po dahilan kung bakit po ako nabubuhay, kaya po nagpipilit po ako magsikap para po sa mga anak ko. Kaya maraming salamat po sa bigay niyong tulong po sa amin. Hindi po namin malilimutan yung mga binigay niyo pong tulong sa amin. Maraming maraming po salamat. Salamat sa lahat po na tumulong sa inyo. Sa inyo po Kuya Efren, at kay Kuya Marcos, at kay Kuya JM. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo malilimutan. Habang po ako nabubuhay, lagi ko po kayo maalala. Maraming salamat po.
Ako talaga eh, sobrang naawa sa'yo, sa mga anak mo, kasi alam na alam kong istorya ng buhay mo. Buhat nung magkakilala tayo, binanggit mo sa akin ang mga pinagdaanan mo buhat sa pagkabata. Nakakalungkot ng sobra. Hanggang sa ngayon, dumadaan ka pa rin sa butas ng karayom, sa kahirapan, di ba?
Kuya.
Pero sabi nga natin, yung hirap dito sa lupa, may ginhawa rin pagdating sa Sa takdang panahon. Hindi naman habang buhay, mahirap tayo. Kaya nga si Lord, tingnan mo, yung anak mong isa napakasipag, di ba?
Opo, kuya.
Malay mo, yun ang tumupad ng mga pangarap ninyo, di ba? Si Franz, di ba?
Ah.
Basta't lagi ka magdasal, ha?
Opo, kuya.
Wag makakalimot, magpasalamat, ha?
Maraming salamat. Opo, kuya.
Alis na ako, ha?
Kuya, maraming salamat po, kuya, sa lahat ng tulong niyo po sa amin mag-iina.
Ingat kayo lagi, ha? Importante sa atin, wala kayong mga sakit.
Opo, kuya.
Tapos, eh, magaling ka na din sa sakit mo. Yung pang-araw-araw na pangangailangan naman, madali na yon, no? Nakakaya mo naman eh, no? Di ba? Nakapagtrabaho ka naman kasi magaling ka na.
Opo, kuya.
No. Alis na ako.
Maraming salamat.
Bye-bye. Bye-bye, Danica. Ingat kayo, ha?
Ingat.
Okay. Sobrang init ng panahon natin ngayon.
Salamat po, kuya. Opo, grabe po ang init.
Ayun, alis na tayo mga katuwang. Hindi natin naabutan si Franz, yung batang napakasipag mag-aral, yung bibong-bibong batang si Franz.